0921 250 1065.
250 1065.
So si Sir Cornelio ang hanapin dyan kung sakasakali. Usually sir, mga magkano yung starting price nito, yung pinakamaliit?
Mga mahigit 30, sir.
Medyo 30. And guys, meron din silang mga kalabaw. Yan. Mga malalahi. Yan. Morning guys and welcome dito sa Barangay Pinmaludpud, dito sa Sitio Isla, dito sa Urdaneta City, Pangasinan. And for today, bibisitahin natin ang isa sa mga big time traders ng baka dito sa Urdaneta, Pangasinan. Yung Tatak CW, kasi may nag-request sa ating subscriber na bisitahin natin yung farm ni Sir Cornelio o yung CW. Okay guys, so dito yung pwesto nila and dito makita nyo, inahayos nila yung mga baka. Ayan. Ayun si Sir at ano, pinapaliguan yung mga baka nila. At ito yung mga truck na ginagamit nila. Ayan. So ayan guys, nandito yung mga stock nila. Dito yung kanilang kwadra. Ayan. Ayan. Dito sa kabila guys, is nandito naman yung kanilang mga kalabaw. Ayan. Nakakawala. Ayan, mamaya papasok tayo dun sa lugar. Ayan guys, so karamihan mga bali ilan piraso yung mga nandito ngayon sa loob?
Mga mahigit 30 yan.
Mahigit 30. Ayan guys, yung mga baka ni Sir Cornelio o yung sa CW. Ayan guys, so nakalat lang yung mga baka nila dito. Ayan guys, so papasukin natin. Ayan.
Wala dumating.
Usually sir, mga magkano yung starting price nito, yung pinakamaliit?
Mga may 30, sir.
Mahigit 30. Karamihan mga ano to, ano, mga bagong ano lang, ano, mga 40.
May 40.
Mga ilang buwan na yan sir eh? Mga ilang, may isang taon na ba yan? Wala pa.
Wala pa.
Wala pa naman. So yan, no? Karamihan, mga bagong ano, mga maliliit.
Kinain.
Saan papunta yan sir pero?
Ilocos.
Papuntang Ilocos.
Oo.
Yan, papuntang Ilocos.
Pero yung kwarto bagay pa lang sa loob na yaman
Ayan guys. Yan ang mga baka ni Sir Cornelio o yung Tatak CW. Yan guys. Yan guys, meron din silang mga kalabaw. Yan. Ito yung mga kalabaw nila and yung iba is nakakawala. Yan, yung kulungan nila. Yan, meron pang tatlo doon. And yung iba is nandito sa may ano, pastola nila. Yan guys. Yan guys, so meron din silang mga kalabaw. Yan yung iba nandito. So ito yung ano nila. Ito yung kulungan nila ng kanilang mga kalabaw. So nandito yung iba guys. Yan. Yan. Karamihan mga dumalaga ang mga stock nila rito. Ito raw ay mabiyahing papuntang Ilocos. Hanggang doon. Yan guys. Ito yung farm ng CW. Tatak CW. At ito yung ibang baka nila. Yan. Mga malalahi. Yan. Then hanggang doon yung ano nila, yung farm nila. And dong Yung sa banda doon, yun yung mga dayami na pinapakain sa mga kalabaw. And may mga unit din doon sa ilalim ng mangga. Yan. Yan guys, oh. Tapos ng pinaliguan. Yan, mga pinaliguan nila. 0921 250 1065.
250 1065.
So si Sir Cornelio ang hanapin dyan kung sakasakali. Sige po, ilagay po natin yung ano, yung contact number dito sa description ng video para kung sakasakali yung may mga gustong bumili ng pangkatay, alagayin, ano pa,
Palo, pala.
pangpatining. Okay guys, hanggang sa muli. Hanggang sa susunod na pagbisita natin dito sa farm ni Sir Cornelio o yung sa CW as per request ng isang ating subscriber. Again, thank you very much for watching and don't forget to share, like, and subscribe sa ating YouTube channel, lalo na po dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Thank you very much po and God bless.